Okay, pupunta ako.
Umalis ka na.
Kuya, alam mo bang miss na miss na kita?
Kung hindi ka lumapit sa akin, paano ako?
Hindi niya ako binibisita.
Mahirap din sa'yo. Maghapon kaming magkasama ng asawa ko. Hindi nakitang magkahiwalay. Nasa business trip siya ngayon. Pagkatapos ay maaari akong pumunta dito upang bisitahin ka. Kaya ngayon, kaya mo ba akong bumawi? Ito, ang bagay na hiniling ko sa iyo na gawin ito. Hanggang saan na ba ang narating mo?
Ano?
Ano pang itatanong yun lang? Hindi mo ba naaalala?
May naalala ko ngayon. Tinitignan ko din kung saan niya nilalagay yung mga gamit para makuha ko.
Laga. Ngunit tandaan nito, straight Minhian, napakatalino nito. Mag-ingat sa lahat ng iyong gagawin. Kung nalaman, patay ka.
Ilang papeles sa bahay at kumpanya? Itago mo ng mabuti, hindi ko alam.
Eh, ito sinasabi ko sa'yo, ito ay lubhang kapaki-pakinabang para sa akin. Ngayon tingnan ko kung iyon ang kanyang mahahalagang papel. Saan ito? Pagkatapos ay kunin natin ito.
Ito ay ligtas, napakasimple.
Higit pa, pagkatapos ko siyang lokohin, sisipain ko to at lahat ng pinagsamang kumpanya ng stock. Ang lahat ng ito ay magiging iyo at magiging akin ka.
Hindi ka nang bobola.
Flatter ano? Napakatalino ng manliligaw ko. Ano ang kailangan upang mambula? Ano ang sinasabi nito? Tandaan mo yan.
Naalala ko.
Mas mabilis kang mag-deploy. Tapos, mas lalo tayong magkakasama. Intindihin. Nasaan ka? Eto na, ito na lumabas lahat ng mahahalagang dokumento ng asawa ko. Nasa opisinang ito ang lahat.
Sa pagkakataong ito, atin na lahat.
Lumalabas ang pakiramdam. Nakaupo sa upuan ng chairman. Ibang-iba ito sa mga karaniwang upuan. Ang galing, wala na ngayon lahat ng mga bagay na dating pag-aari ng aking asawa. Lahat ay magiging iyo.
Anong ginagawa niyong dalawa sa kwarto ko?
Bituin nagulat.
Ikaw ay tanga, bobo ka ba? O nagtatanong pa. Kulang ba ang iyong mga mata sa iodine?
Napakawalang hiya niyong dalawa. Bakit ginawa niyong dalawa ito sa akin?
Kaya ano gusto ko ng ganyan?
Hayaan mong ipaliwanag ko sa'yo. Ngayon may dalawang balita. Aling balita ang gusto mong unang marinig?
Sabihin mo na huwag magpatalo sa paligid ng bush.
Ang unang, nagde-date kami ni Anhui Lunes. Lahat ng asset at kumpanya. Malaking klase, atin na lahat.
Yun lang. Sira ka pa ba tanga ka ha? Oh well, hindi mo na kailangan pang malungkot dahil ngayon lahat ng gamit mo, akin na lahat, ha ha ha.
Kuya, baliw ba ang lalaking ito?
Ilang araw na lang, wala na lahat ng asset sayang kung hindi mabaliw.
Sino ang nawala? Sinong nakakaalam pa?
Anong ibig mong sabihin?
Kaya kinuha mo ang aking mga dokumento? Hindi niyo ba napapansin kung kaninong pangalan iyon?
Anong ibig mong sabihin ano? Hindi pwedeng?
Tanong pabalik, malinaw kong sinabi na ito ang kanyang mahalagang dokumento.
Kitang-kita ko siya dito, paano kaya yon?
Tumigil ka. Hindi na kailangang makipag-away sa isa't isa. Alam ko ang mga plano mo.
Nasaan ang ebidensya?
Kailangan mo ng patunay, tama ba? Sige, sabihin mo may libro. Pagkatapos sabihin ay dapat may patunay.
Bituin, bakit ito nangyayari?
Ikaw pala ang nagsiset up sa akin.
Kung hindi ako nakaisip ng business trip plan, kung gayon paano ko mahuhuli kayong mag-asawang nangangalunya? Honey, kumusta ka sa bahay?
Ayos lang.
Marami bang gawaing bahay? Mag-hire ako ng maid.
Sabi ko normal lang.
Natatakot lang ako na pagod ka. Kung may mangyari, ipaalam sa akin.
Alam ko masyadong madaldal. Ayokong magsalita ngayon, pagod na ako.
Ang pahinang ito, may sasabihin ako sa'yo.
Ano?
Kailangan kong pumunta sa isang business trip sa lalong madaling panahon. Malamang aabutin ito ng ilang araw.
Talaga.
Subukang manatili sa bahay ng ilang araw. Kung may mangyari, sabihin mo sa akin.
Alam ko, sa tingin ko hayaan mo akong magsalita tungkol sa lahat. Hindi mo kailangang mag-isip. Magtrabaho ka lang.
Pakiramdam ko ligtas ako kasama ka sa bahay. Tumigil ka, maghahanda na ako.
Kailangan mo ba ng tulong ko?
Hindi kailangan.
Narinig mo ba lahat?
Nakikita ko na ngayon dumating na ang araw, mahal ko.
Narinig mo ba lahat?
Halika na dito.
Alohuy.
Hoy, nandito ako. Anong meron?
May konting pabor ako na hihingin sa'yo.
Oh, anong problema? Sabihin mo lang. Hindi na tayo estranghero kaya bakit maging magalang?
May business trip ako.
Hindi ako makakasabay sa kumpanya sa malapit na hinaharap. Marami pa ring hindi natapos na proyekto sa itaas. Mangyaring tulungan akong himukin ang lahat.
Sige, akala ko malaking bagay pero kakayanin ko. Makakaasa kang iwan mo sa akin.
Nagsumikap ka?
Ilang taon ko na ba itong ginagawa?
Tama, si Mr. Hai ang pinili mo. Nakikita ko kayong magkaibigan ni Hoy sa loob ng maraming taon, kaya naiintindihan namin ang paraan ng paggawa ng bawat isa. Siguradong magaling si Hoy.
Narinig mo ba yon?
Sabi ng page sa tabi, nambobola mo ako. Kung pinupuri mo ako, mahihiya ako.
Oh, Diyos ko, sino sa tingin mo ako yun lang binibitin kita?
Okay, paalam na.
Sa tingin ko ang pagpili kay Hui ang pinakamagandang pagpipilian. Kailanman, ilang taon siyang sinundan. Loyal pa rin.
Childhood friends kasi kami ni Hui.
Ngunit higit pa pananagutan niya rin ako, kaya't magtrabaho ng may kapayapaan ng isip.
Pinagkakatiwalaan ko lang sana makatulong ito, ngunit tungkol sa iba pang bagay.
Tumigil ka, ihahanda ko na ang mga gamit mo.
Tingnan ko kung hanggang kailan magpapatuloy ang iyong pagkilos.
Honey, pasensya na po, ngunit hindi ito ang iniisip mo. Makinig ka sa akin magpaliwanag.
Ipaliwanag napakalinaw ng ebidensya. Ano pa ang gusto mong ipaliwanag, Trang?
Siya yun, niligawan niya ako, pero mahal kita ng totoo.
Mahalin mo ako, mahal mo ba ako? O mahal mo ba ang pera ko? Ngayon pakiramdam niya ay hindi siya makakain. Bumalik siya para kumain ng panghihinayang gabi na Trang.
Honey, pasensya na po. Maaari mo ba akong bigyan ng isa pang pagkakataon upang ayusin ang bote? Ito ang una at huling pagkakataon. Pangako, hindi ko na uulitin.
Walang naliligo ng dalawang beses sa iisang ilog, niloko mo ako minsan, at baka ipagkanulo mo ako sa pangalawang pagkakataon, kaya hayaan na natin ang isa't isa. Iyan ang pinakamahusay na paraan.
Pasensya na po.
2 taon na lang maghintay para sa demanda mula sa hukuman na dumating, at ikaw opisyal kang tinanggal sa kumpanya.
Hindi mo kailangang magpakita sa akin. Nanonood ka ng pribado at pampublikong usapin.
Pampubliko at pribado ay hindi malinaw. Well, hayaan mo akong sabihin sa iyo ito, kung ituturing kong mas mahalaga ang mga pampublikong usapin kaysa sa mga pribadong bagay. Matagal na akong nagtatrabaho sa iyo. Lagi mong iniisip na kaibigan kita. Napakayabang mo sa mga tauhan mo. Nilustay mo ang pera ng kontrata. Sa tingin mo hindi ko alam. Alam ko ang lahat. Pero nirerespeto kita bilang kaibigan ko. Kaya paulit-ulit kitang pinapatawad. Pero pinagtaksilan mo ako. Ninakaw mo ang pera ko.
Maging moderate lang, ikaw ang mayabang.
Wala akong panahon para maging mayabang sa'yo. Bukod dito, iginagalang at mahal na mahal kita. Kaya gusto kong lumaki kasama ka. Pero sinaksak mo ako sa likod, Huy.
Hello, maaari mo ba akong bigyan ng isa pang pagkakataon? Di ba magkasama tayo dati?
Tama na Huy, pagkatapos ng ginawa mo sa akin, pagkatapos ay walang pagkakataon, dapat kang maging responsable para sa iyong mga aksyon. Higit pa, mayroon akong magandang balita para sa iyo. Ang una, kakasuhan ko kayong dalawa sa pagnanakaw ng ari-arian Lunes. Huwag din umasa na makakakuha ng disenteng trabaho pagkatapos umalis sa kumpanyang ito. Kasi lahat ng partner companies ko, hindi kailanman makikipagtulungan sa iyo guys.
Hello, pakiusap ko. Maaari mo ba akong bigyan ng isa pang pagkakataon, pakiusap ko?
At ngayon, umalis na kayong dalawa.
Hoy batang babae, mangyaring tulungan akong makakuha ng pera. Wala akong masabi ngayong umaga. Miss, maraming salamat po. Ibigay mo sa akin ang ganito.
May natitira pa akong kaunting pera, kailangan ko ng tulong mo.
Hoy batang babae, nagpapasalamat ako, nagpapasalamat ako. Sa buhay na ito, hinihiling ko ang iyong pasasalamat. Nagpapasalamat ako sa iyo.
Uncle, ang bahagi ng kadena ay dapat din kasama dito. Uncle, itigil mo na.
Miss, maraming salamat po.
Mangyaring subukan ang iyong mga kakaya.
Oh, salamat po.
Oh, pupunta ako. Uncle, Uncle, nahihiya ako. Binigay ko sa'yo lahat ng pera. Ngayon wala akong pera para sumakay ng bus. Mangyaring ibalik sa akin ang 10,000.
Ito, ayan ka na. Ang pera ay sa iyo. Huwag magsalita ng kalokohan. Ngayon, huwag maging tulad ng isang malakas na batang babae na nagnanakaw sa isang matanda.
Oh my goodness! Uncle, mali ka ba? Binigyan lang kita ng pera. Ngayon lang ako bumabalik ng ilang barya para makasakay ako ng bus.
Ito, ang pera ay sa iyo. Ang pera na ito ay aking pera. Dito na ako nakaupo simula umaga. Nakikiusap ako sa lahat.
Uncle, paano mo mapapalitan ang puti sa itim ng ganyan? Bigyan kita ng maraming pera. Isang sukli lang ang naibalik ko. Bakit hindi mo ibigay sa akin? Sa buhay, kailangan mo munang malaman at malaman sa huli. Hindi ka pa tumatawid ng tulay tapos aatras ka na ng ganyan?
Ito, sino ka? Random na tao? Oh my goodness, lahat! Halika dito at tingnan. Malinaw na maganda iyon. Huwag magnakaw ng matanda. Oh, anong klaseng pagnanakaw yan sa babae?
Sige na, kunin mo lahat. Isipin na ngayon ay mayroon akong lampara. Nagbibigay ako ng limos sa'yo.
Huwag mong kunin ang pera ko. Matagal na.
Anong ginagawa mong late na umuwi?
Kailangan kong maglakad pabalik dito dahil pasensya na naubusan ng pera ang pulubi.
Okay ka lang ba? Natural, natapos kong ibigay ang lahat ng pera ko at ngayon ay naglakad na pauwi.
I find her so nakakaawa. Ini-withdraw ko lang lahat ng pera para sa kanya. Maya-maya nakabalik lang ako ng 10,000 para sa sakay ng bus. Ngunit sumigaw siya na ako ay isang magnanakaw. Tunay na walang buto ang dila. Maraming twists and turns.
May mga ganyan pa rin sa mundo. Totoo na ang paggawa ng mabuti ay isang krimen. Pero nagpasya kang manahimik para sa kanya ng ganoon?
Noong panahong iyon, hindi maganda ang pagtayo sa kalye na nakikipagtalo.
Imposible, dapat mauna sa kanya. Turuan mo siya ng leksyon. Go!
Siya yun!
Oh, ano ang mali?
Diyos ko, ang lalaking ito. Ano ang pinunta mo ngayon dito?
Ilang beses ko na bang sinabi sa'yo? Inay, huwag mo nang gawin ang trabahong ito. Nanay, hindi ka ba nahihiya?
Bakit nahihiya ang dalawang lalaking ito? Ito ang ginagawa ng iyong ina sa publiko, hindi tulad ng iyong ina na nagnakaw ng kahit ano at sasabihin sa iyo ni nanay, salamat sa trabahong ito. Pinalaki siya ng iyong ina matangkad at gwapo kahit ngayon.
Dahil malaki na ako, ayaw ko nang gawin ng nanay ko ang trabahong ito. Ngayon isipin mo, may kulang ba ako? Walang kakapusan sa pera si nanay. Disente din ang bahay. Ano pa ang ginagawa mo sa trabahong ito?
Ginagawa ko ang trabahong ito dahil din sa aking mga anak, kumuha ng isang sentimos or isang sentimos. Pero hey, noong isang araw may isang babae na napakatanga. Binigyan niya ang kanyang ina ng isang libro ng pera. Lok pa? Pero mama, sabihin mo sa akin, ang halaga ng pera ay nagkakahalaga ng ilang libong beses na higit pa. Isang araw na sweldo ko yan.
Paano ko sasabihin para maintindihan ni Mama? Ngayon ay lumaki na ako. May trabaho ako. Magkarelasyon. Ngayon may manliligaw na rin ako. Ngayon alam na ng taong nagmamahal sa akin na may nanay akong pulubi. Ano ang iniisip ng aking manliligaw?
Nanay Pulubi, ano ang gagawin? Narito ang bata. Kapag nagpasya siyang mahalin ka, saka dapat niyang tanggapin na siya ang ina ng kanyang kalaguyo nagmamakaawa. Ngunit hindi ito tulad ng pagnanakaw. Umuwi ka na. Umuwi ka na para makapag-practice si nanay. Hinayaan mo lang ang paghusga.
Tanggap ko na, nanay.
Umuwi ka na. Papakasalan mo siya para pumasa, pakasalan mo siya para bumalik. Mangyaring bigyan ako ng isang barya. Wala akong laman sa bibig ko simula umaga.
Nagkunwari pala siyang miserable para mamalimos. Nakatulong ako sa maling tao. Tama na ang pagkain ng lugaw. Pero sabi mo, dinala mo ako dito para turuan siya. Ito ay isang aral. Anong tinatago mo dito?
Yan ang bago kong manliligaw.
Ah, ano? Siya? Talaga? On palabas sa makipot na eskinita.
Don't worry, may plano ako. Gagawin natin ito para sa kanya pinahiya at pinahiya.
Tui, tinawag kita dito. Anong nangyayari?
Kailangan ko ng tulong mo sa isang bagay. Walang palatandaan sa'yo. Lately, nag invest din ako pero kulang sa capital. May pera ka bang pautangin sa akin?
May, actually, ayos lang siya bago sa bagong kumpanya.
Okay naman, ibig sabihin wala kang pera para ipahiram sa akin? Sabihin ito ng mabilis, nang hindi masyadong pinahaba. Kailangan ng oras.
Tui, Tui, Tui!
Kasama si...
Kasama, so anak ka ng pulubi, bakit wala kang pera para ipahiram sa akin? Hindi ko inaasahan na makikilala ko ang anak ng pulubi. Break na kayo!
Tui! Tui! Nanay, nakita mo na ba? Yan ang kinahinatnan. Ngayon ay umalis na ang aking mahal. Napakahirap para sa akin na mahalin siya.
Ito, walang tao, walang iba. Ang aking bahay ay puno ng pera. Ano ang iyong inaalala? Mag-alala tungkol sa mga baka na may puting ngipin.
Pero ngayon tanong ko kay Mama, sinong gustong magmahal ng isang pulubi ang ina?
Ano ang gagawin kung nagmamakaawa ka, namamalimos pero puno ng pera? Huwag kang matakot.
Pera, tama, pera. Nasaan ang pera? Nasaan ang pera?
Minan, kamusta ka na?
Nasaan ang pera, nanay? Pera!
Narito ang pera! Narito ang pera! Pero, ano ang kailangan mo ng pera?
Kailangan niyang manghiram ng pera sa akin. Ngayon, binibigyan ko siya ng pera tiyak na babalik siya sa akin.
Hindi pwede, Min. Ang pera na ito ay ang pera na ginugol ng aking ina ng labis na pagsisikap sa paglimos. Humihingi ako ng pera sa mga tao. Nanay, ano sa tingin mo ang mali sa akin?
Importante yan.
Maliwanag. Diyos ko, kinuha niya ang pera at ibinigay sa dalaga. Diyos ko, maliwanag.
Bituin. Ganun ba? Akala ko may ginawa kang kakilakilabot.
Panigurado. Higit pa, ayan, nabanggit lang kalokohan na agad.
Hoy, Tui! May pera ako sa'yo. Huwag ka lang makipaghiwalay sa akin.
Pera? Saan kumukuha ng pera ang anak ng pulubi? Kung kilala mo ako, magiging parasitiko ka sa akin, di ba?
Hindi siya anak ng pulubi. Hindi rin kapos sa pera ang kanyang pamilya. Dapat maniwala ka sa akin. Never akong naging pulubi.
Yun lang. Kaya sino ang taong nakatayo sa likod mo?
Pera, pera ko. Pera, pera ko. Sinong pinayagan siya? Kinuha mo pera ko? Ito, ang pera na ito ay aking pera. Isang vixen na katulad niya, huwag kailanman hawakan ito kahit saan. Anong klaseng tanga ang kinakain mo? Saka bakit mo kinuha ang pera ng nanay ko para sa ganitong uri ng vixen?
Mama, tigilan mo na yan. Kung hindi dahil kay Mama, kailangan ko bang magdusa ng ganito? Kailangan mo bang magsumikap ng ganito?
Tumigil ka! Sapat na kayo.
Ah, ikaw pala, ikaw ang gumawa ng dramang ito para dayain ang mag-ina ko?
Kilala mo pa ba ako? Ah, oo. Binigyan ko siya ng ganun kalaking pera. Paano niya nakalimutan?
Ano ito? Bakit mo kilala ang nanay ko?
Naawa ako sa kanya. Bigyan siya ng maraming pera. Saktong 10,000 lang ang balik ko para sumakay ng bus. Pero sabi niya magnanakaw daw ako. May tunog pero walang lasa. Kaya ngayon magnanakaw ako. Tingnan natin kung paano niya ibinalik ang kanyang pera.
Ikaw ay isang asong babae.
Ito, huwag kang gumawa ng gulo. Malumanay pa rin. Oo, hindi ako ganun kadali.
Tui? Alam ko na pala ito. Ikaw mismo ang gumawa ng dulang ito, tama?
Ano ang tama at ano ang hindi? Hindi ko ina-expect na sobrang clumsy niya. Kung hindi, naging matagumpay ang dula kong ito.
Naiintindihan ko.
Maliwanag, maliwanag, pera, pera ko, pera ko.
Yung tipo ng tao na sinasamantala ang compassion ng iba para kumita ng pera, tulad niya, sulit na maging ganyan. Tingnan mo, pinalaki mo ang iyong anak sa buong buhay mo. Kahit ngayon ay hindi na siya naglakas loob na tanggapin siya. Yan ang ganti mo.